Okay, hello, good day sa iyo, Aquarius. So today, kukuha tayo ng update sa iyong love life, no? So titignan natin kung ano ang bago sa iyo, no? Especially sa pag-ibig mo. Pag, at kukuha rin tayo ng Who is It card sa Oracle, no? Ayan, so para po ito kay Aquarius, ang latest update po sa kanya. Latest update sa kanyang pag-ibig. Latest update po sa kanyang pag-ibig, spirit guide. Latest update sa pag-ibig ni Aquarius. Oops. Laging lumalabas ang retreat. Kailangan nyo mag-chillax-chillax. Engagement. Andai. Ayan, tatlo, lima. Anim. So, lumabas sa'yo anim. Wala tayong magagawa. Anim po. Ayan. Past life relationship. Give a relationship a chance. May engagement ka rin. May retreat. You also have release your ex. Oh. Pinare-release na ang ex mo. <laughs> You have your own free will dyan, Aquarius. And then, let your friends help you. No? So, kung nakikita mo tong past life relationship, maybe uh, ang persons na yan, uh, parang may nakikita mo, may sense of familiarity kayong dalawa. Or parang nakikita mo kahit kabago mo pa lang siyang kita, na sabihin natin na kabago-bago mo lang siya kita, pero parang tingin mo, very comfortable kayo sa isa't isa. That could be twin flame or soulmate connections din. Or sabihin natin, during your past life, naging magsyota na kayo and then parang bumabalik ang energy niya, no? Bumabalik siya na, na, na ibang tao, no? Sabihin natin na continuations ng iyong relationship sa future, ah, itong, itong, ka, itong present moment mo. So, maybe ikaw din, pag nakita mo siya, no? Sa someone, kung sino yung naghahanap, or sabihin natin, kung single ka, separated ka, divorce ka, wala kang karelasyon, uh, somebody is about to come to you, at itong taong ito is actually uh, ka-past life relationship mo siya bago ang life na to, no? Ibig sabihin, pati din ang past life relationship din sinasabi na yung what's happening to your to your life, no? O sabihin natin mga nakaraan ninyong love story, yung mga nakaraan ninyong mong relationship is actually still affect, uh, sabihin natin, nag-affect pa rin ngayon sa present mo. Kumbaga, naapektuhan ang nakaraan mo Ngayong present, no? Ibig sabihin, kung nangungulit ang past, ang past relationship mo, sabihin natin, yung mga, it could be only a memory na lang, no? Ang memory is parang bumabalik tanaw, nagbabalik lahat sa'yo, yung alaala, no? So ito rin yung pwede rin sabihin na reminder na you need to let go of that past energy, especially yung experience na hindi maganda, no? Yung past life relationship din ninyo na sinasabi rin na ito nga is could it could be also na ang uh, nakilala nyo na ang persons na yan dati, no? Uh, it could be na nagkaroon din kayo ng relationship dati at hindi rin nag-work out and patuloy. So it could be also a karmic relationship, no? Nauulit yung mga experience mo ngayon because nga siyempre something to do with the karmic relationship. And pero meron ka mararamdaman na parang tingin mo ka, uh, sa, sa mga bagong nag-aantay, no? Na may paparating sa inyo, definitely yes, kasi may nakita tayong ano rito, no? May nakikita tayong give a relationship a chance, no? So this could be also na someone na some, someone new is coming into your life, no? Na ito yung naka-connect talaga dati din sa past life nyo, no? Sa past life nyo bago ang life na to. So ang sinasabi rito, give that relationship a chance, na, no, Aquarius. So pag binigyan ka nito, ibig sabihin, work on the partnership. Kung sa tingin mo na ang relationship ninyong dalawa, uh, uh, may, uh, sabihin natin na dati uh, nagkalayo kayo and then ngayon bumabalik siya. So na parang siguro kasi ang people naman nagbabago. So sabihin din natin na someone from your past is coming back to you, that could be also na nagbago ng persons na yan, na nanghihingi ng tawad sa'yo. And why don't you give a chance? Ang sabi ng Romance Angel sa'yo, no? Give a relationship a chance. But always remember, you have your own free will. Pero ito lang sinasabi rito na you need also to send some effort. So if ever natatanggap mo siya, na magkabalikan kayo, you need to exert an effort also. You need to work out na para maging stable na ang inyong relationship. At kailangan din ng changes, no? At asahan mo, after ng working hard na yan, no? After you learn from the past, actually, sa lahat ng experience mo dati, noon, no? Asahan mo, ayan na, ready na kayo. Parang there's also some, baka mag-propose na siya. So it could be also someone who is proposing, or ikaw plano mo na mag-propose, Aquarius, no? Dahil tingin mo, uh, dahil malaki na rin, mahaba na rin ang inyong pinagsamahan, no? Uh, parang it's about time na, kumbaga, i-ano mo siya sa dambana, or sabihin natin, it's about time na, na mag- i-commit mo na rin ang self mo, Aquarius. Or maybe your person is willing to commit also. Or ikaw din kasi work on the relationship dito, talagang i-commit mo na rin ang relationship. Talagang i-work hard mo ang relationship para maging, para ano, no, para maganda at hindi na kayo magkahiwalay, or sabihin natin, mag-work hard ka sa relationship para maging maayos din ang iyong buhay, no? Kumbaga, nakikita natin na uh, in the near future din, may, ito nga may proposal sa ang engagement, after ng engagement, ayan na, kasalan na, no? Uh, sabihin natin, pag if, if you work on the relationship, no? Ay, If you give a chance on that relationship, no, kumbaga tinanggap mo ang lahat ng lahat ng offer niya, yung mga pagbabago, nakikita mo naman is parang nag-a-ascend na ang inyong love life. Ibig sabihin, uh, dahan-dahan na nag, nagko-commit ka na, no? Even na sabihin mo na yung tao na yan bago lang, nakikita mo yung pagsi, pag magiging masigasig niya, no? Yan din, uh, yung lumalabas na sa'yo yung parang you are willing to commit na sa kanya. Or sabihin natin, ang person mo is willing to commit to you dahil nakita niya na nagwo-work hard ka sa inyong relationship, no? At sa mga single naman, uh, sa mga single na lang, asahan ninyo na darating ang ka-past life relationship ninyo, no? Na meron kayong sense of familiarity, no? Parang kilala mo na siya matagal na, no? So, yan po is past life relationship na parang tingin mo very comfortable kayo sa isa't isa. At bigyan mo daw, yung bagong relationship na yan sa mga single, uh, bigyan nyo daw ng karapatan, o bigyan nyo daw ng chance na uh, nakilalanin yan at experience ang relationship na hatid sa iyo ng bagong relationship na yan, no? Sa mga single, sa mga current relationship naman, no? Uh, kung kayo ay may pinagdadaanan, no? Uh, make sure na, syempre, na hindi lang ang persons mo ang mag-workout, pati din ikaw dapat, no? Dapat kayong dalawa para balanse, no? Hindi lang na siya ang bigay ng bigay, no? At hindi hindi lang din pwedeng uh, ikaw ang bigay ng bigay. Dapat parehas kayo, no? Dapat balanse, dapat uh, you also receive, not only just give, no? Ikaw din dapat makakatanggap ng pagmamahal galing sa persons mo, no? At siya rin dapat makatanggap ng pagmamahal galing sa'yo, no? Ganyan how to work on your partnership, no? At asahan mo na, napapansin mo, nagiging masyado na kayo magiging close, no? Masya, mag-upgrade ang relationship ninyo. Kung iba nagli-live-in, parang na-realize ng persons mo na, oh, ito na pala, no? So, willing na ako mag-commit. Sige, pakakasalan ko na to. Sige, magpro-propose na ako, no? Parang ganon. And then, meron kang retreat. Yeah, to be able to work on that, no? Actually, so, you need to retreat din or sabihin natin mag-chillax-chillax din kayo para mas lalo nyo makilala ang isa't isa. Parang everyone deserves some break, no? Kasi masyado nang maingay sa mundo, no? Ayan yung pwede tayong mag, ano, out of town with your, with your persons or sabihin natin sa asawa mo, no? Para mag-chillax. Kung sa iba is mayroong pinagdadaanan, alam nyo, one thing na maaring maging, uh, mag, uh, sabihin natin na maaring magpahupa ng inyong galit ay ang siguro you need to unwind a little bit, no? It's time to disconnect from the world. So, kailangan nyo syempre mag-go out of town. Ayan yung kayo lang dalawa, get out along together lang kayo, no? Kaya ipaalaga nyo yung baby ninyo, no? At magkaroon kayo ng, ng dalawang, ano, dalawang Treasure moment, no? Uh, malaking importante yan sa isang relationship, no? Lalo na sa medyo may hindi pagkakaintindihan, no? Dapat nyo mag, uh, mag-bonding na dalawa, no? Advice din po yan sa iyo, no? So since anim ang lumabas sa'yo, no? Okay, and then some of you din, para hindi nga makakasagabal, no? Alam mo namang hindi na pwede ang relationship na yan. Wala ka ng karapatan, uh, kumbaga, hindi mo na kailangan yung mga toxic experiences na dati naranasan mo na sa isang relationship. Kumbaga, it's about time to release that. Or sabihin natin, uh, ito na, hawak mo na ang magandang relationship at ang magaling na nag-offer sa'yo, no? Kumbaga, iwaglit mo na tong ex na to. Or sabihin natin na it's about time daw, ito na yung tamang panahon sa'yo na release your ex, clear your energy, make a space na sa darating sa'yo. Parang mag-move on ka na because it's been a long time. Ito na ang persons mo, no? Some of you, uh, hindi dumarating ang persons nyo kasi medyo marami pang nakasiksik dyan sa puso ninyo, no? Parang isang basin yan, eh, no? Sabihin mo, uh, andiyan dyan yung mga alala ng ex, andito damit ng ex, andito yung sa isip, sa puso, sa salita, nandiyan dyan. Ito yung pinaka-space mo na punong-puno ng ex mo, no? So, paano papasok ang bago, no? Nag-aantay ka nga, pero panay, panay puno naman ng ano, ng alaala ng ex mo yan, or sabihin natin panay ex ang nakalagay sa isang basin mo, no? Which I'm talking about yung space ninyo, no? So, paano, paano papasok at paano mo mararanasan ang engagement? Paano mo mararanasan ang, ang retreat na kasama siya, no? So, it's about time to release your ex. Parang it's been a long time. This, this is the time daw has come na parang madali ka makapag-clear ng energy sa ex mo, no? Kasi, bakit kailangan mo pa siya i-hold? Sinasaktan ka, ginugulpi ka, di ka binibigyan ng pera, no? Sinasaktan ng mga anak mo, no? Kumbaga, it's about time to release daw, no? Pero may own free will kayo, no? Uh, actually, ang pinahihirapan nyo lang sarili nyo kapag you're still holding on that energy. Kumbaga, ang pinaka the best is, is forgiveness, no? Yes, oo, tao tayo, mahirap talaga magpatawad, no? Pero kung gusto mo, kung gusto mo ng engagement, kung gusto mo <laughs> ng ano, ng better future husband or or wife, no, at magandang relationship, hindi mo na kailangan itong nanggugulpi sa'yo, hindi mo na kailangan itong nagpapahirap sa'yo, nagkukuha ng pera mo, ninanakawan ka pa, no? Kailangan mo pa ba i-ano yan? Pero nasa iyo pa rin yan, no? Kasi hindi naman natin masisisi ang iyong damdamin. Sometimes, kung, sin-, kung ano, sometimes, no, matitigas talaga po ang ating ulo, no? So, wala tayong magagawa dyan. So, dahan-dahanin pilitin, no? Hindi ko kayo minadali, pero dahan-dahan, no? So, at least sana natututo po kayo sa mga advice natin, no? And then, so, sa mga ano din, sa mga nandiyan dyan, yung sabihin natin medyo alanganin ng relationship din na Aquarius, parang it's about time din na Sabihin natin na kailangan nyo rin lumabas-labas. Ayan yung mga single na nag, na, na nakahilata, no? Parang iniiyakan pa rin ng ex. Ito na siguro, no? Iniiyakan pa rin ng ex. So, kaya hindi pinahiwalay ito. Bumagsak ang anim, di ba? I only get five actually. No? Pero anim <laughs> sa'yo. Kasi parang ayaw humiwalay ng isa. Parang sabi niya talaga na mayroon kayong sitwasyon na ganito na I need to, na I, kailangan kong sabihin dito sa video ito, no? So, makakatulong po ang ano, sabihin natin, no? Uh, sa iba rin, bago pa lang, syempre, mahihirapan pa. Makakatulong po yung lumabas po kayo kasama ang kaibigan. O siguro meron, meron ka namang, pag kailangan mo ng kausap, no? Meron ka naman siguro kaibigan na mapaghihingian ng ano, no, ng tulong, or sabihin mo, uh, yung kailangan mo may makakausap ka, no? Kasi parang siguro nahihirapan ka pa i-release ang ex mo, medyo siguro bago pa lang to. Some of you na bago, no? Pero yung matagal na, naku, waglit nyo na yan. Baga, dagdag dalahin nyo pa yan, no? But itong bago pa, may nakikita rin ako, I could feel na may bago lang ka-separate or sabihin natin medyo nahirapan talaga, no? Talagang gumuho ang mundo na, no, Aquarius. So it's about time na para pwede ka na lumabas, no? Labas ka kasama ang mga kaibigan, parang kailangan mo ng support ng iyong kaibigan, no? Para hindi na lang lagi ang ex ang iniisip mo. Parang, para namang inisip mo na ano, no? Kasi pag, pag if you're willing to let go right away, no? Darating yung twin flame mo or ang, ang talagang para sa iyo, eh, no? Pero hindi naman natin kaagad-agad maalis din yan. Admitted ko yan. Of all my clients, maraming ganyan talaga. So, dahan-dahan natin, no? So, sana pag nalulungkot ka, mag-open ka lang ng any video because there's a lot of guidance. Kung anong maano mo, ma-feel mo na kahit hindi mo sign, pindutin mo yung video ko, baka may mensahe para sa'yo doon. Kasi lahat ng video ko, lahat may guidance po, no? At may mensahe. So, pag you feel na kailangan nyo ng guidance or ano, uh, pindutin mo lang kahit ano sa video ko and then you will, you will receive some healing there. Dahil alam ko, uh, kinukonect ka talaga sa video na yan, no? So, ito pa, isang advice sa'yo, let your friends help you, no? So, ibig sabihin, uh, yes, mahirap pa ma-release ang ex, pero ano, no? Pilitin natin para hindi naman, ano, at least mag-unwind ka, no? Uh, kumbaga, wag gumuho ang mundo mo dyan dahil maganda ka, gwapo ka, no? Sabihin, bata ka pa, no? Marami pang darating sa'yo. At saka, anong ginagawa mo, no? Ayan yung mga kaibigan mo, no? Mag, uh, kung gusto mo, ilabas mo yan. Huwag kang mahiya. Ilabas mo sa kanila. Alam mo, willing ang pagle-let go din, one way, one way step din ng pagle-let go is to share it with your friends.
Dahil the more na sinishare mo, nababawasan ang dalahin mo, no? Hindi, hindi masama mag-share, no? Kung lalo na tinatawag mo mga kaibigan yan. So, you need to go out with your friends or, mag, or kailangan mo rin mag-open sa friend mo para, syempre, para mabawas-bawasan ang dalahin mo. Because that's what friends for, di ba? Oh, ayan. So, napakaganda. So, tingnan nga natin ang outlook dito. Uh, kuha lang tayo ng ano. Para po kay Aquarius, ayan, tatlo. Yan naman pala, oh, may darating sa inyo, skinny siya, payat. Maganda, sexy. Ayan, sa mga babae, sa mga lalaki naman. No, tignan, ay, sexy, oh, ang ganda. No, skinny, medyo payat siya. Pero ito yung iba din sabihin, kahit payat, very strong siya, no? Kasi tignan nyo, nasa field, no? Uh, malakas din ang kanyang resistensya. Means wala siyang mga cholesterol, no? But he could work even though na, na skinny siya. Pero sabihin din natin, ito rin isang tao, no? Aquarius na maaring dumating sa'yo, no? Uh, palatandaan na payat siya. Pero, ayan na sinasabi ko, pero powerful siya. Ayan ang sinasabi ko na. Kahit payat siya, he is very powerful, may sinasabi, no? Sa mga babae naman, no? Kahit payat siya, may sinasabi, marunong magbanat ng buto, no? Marunong. At very powerful din siya, may influensya, no? Yan ang mga darating sa inyo. At some of you naman, may merong ano, sabihin natin lalaki o babae, medyo gigolo ang, kumbaga sabihin natin, may sense na pagkagigolo ang taong ito, no? Pero sabihin natin, advanced lang na tao na to, or sabihin natin, modern na tao ito, or sabihin natin, Gen X din to, meron siyang ano sa ilong, may, may ring sa ilong, no? Pero kasi passion yan eh, no? So medyo sabihin din natin, di, passionista rin ang persons na maaring, maaring pumunta rin sa inyo, no? Ayan. So I hope nagustuhan mo, Aquarius, ang ating reading ngayon. And so chillax, chillax lang po, and God bless you. At kung gusto niyo pong mag-join sa ating family, you have a chance po na umattend ng ating live, no? At marami pong salamat and God bless you all po. Thank you po sa mga nag-hype at sa mga nag-like po, no? At lalo na sa mga nag-subscribe. Ayan. Thank you so much and God bless you. <clears throat>